Ay, nako mga nanay, tapos na tayo manguha ng, ng kangkong at saka talbos. Ngayon naman po ang kukunin po natin ay sili. Binigay po ni Tatay Jigo. Tignan nyo po mga nanay. Hitik na hitik sa bunga yung sili ni Tatay Jigo. Ayan o, pinapakuha po sa akin. Ayan o, mga sili. Mga nanay, bilhin ko pa po ba ito? Diba? Dito po ako pumupunta kapag ka, ah, ano po talaga, yung budget ko, yung kulang na kulang. Alam na mga nanay, sa dami ng sideline ko, kinakapos pa rin po ako talaga. Bukod sa asawa ko, ako naggagawa. Hoy mga nanay, ipiplex ko po sa inyo kung kadaming sili. Oy, thank you talaga, Tatay Jigo, Nanay G C. Hoy, mangunguha po ako ng malalaki.
Tama-tama ba pang paksiw malalaki?
Malalaki. Ayan, mga nanay. Uy, ang ganda. <laughs> Ayun si Tatay Jigo, oh. Hmm. Kasama ko po. Mayroon pa akong plastic, mga nanay. O, bago po tayo mag-ano. Ito yung exercise namin. Magtanim sila, magtanim din ako. Kuku kukuha ng gulay. Ayan, piling-pili lang po yung mga malalaki, mga nanay. Huwag naman po yung mga maliliit kasi siyempre lalaki pa po yan. Piliin lang po natin yung po pwede. Salamat, Tatay Jigo. Salamat. Ayan si Tatay Jigo. Kanina si Nanay G C, ngayon si Tatay Jigo. Kaway, kaway, Tatay Jigo. Maraming salamat sa biyaya na yambag niyo po sa amin. Oh, maraming lamok mga nanay. Dito, pag namimitas po kasi kami. Salamat, Tatay Jigo. Ayan.
Bubulok lang yan.
Oo. Kay pang ilang paksiw na po ito mga nanay. Di po ba libre po? Libre, libre po ang mga gulay. Ayan. <laughs> Salamat, Tatay Jigo, sa mga pinaghihirapan yung naiambag niyo sa amin. Yung mga gulay, malaking tulong na po talaga sa amin. Ngayon naman po mga nanay, dito naman po tayo sa malunggay.
Malunggay. Ang dami malunggay dyan.
Oo, ayan. Kunin po natin yung mga malunggay na inano na po ni Tatay Jigo. Pinutol na po. Alam nyo ba mga nanay, di ba? Healthy tips po tayo kanina at saka tipid tips. Karugtong pa po ito. Ititips ko po ito mga nanay sa inyo ha. Ito po kasing malunggay na to. Ah, bukod doon sa barley na iniinom po ng aking hipag, o ito po iniinom ko din po. Ang malunggay po mga nanay, biniblender po namin ito.
Biniblender po namin ito mga nanay. Katuwang po ito sa food supplement ng aking hipag na,
Sa bahay, madalang. Madalang umawa ng sili.
opo, na inaano po namin. Katuwang po itong malunggay sa iniinom niya everyday. Mga nanay, healthy tips pa rin po tayo pagdugtong sa ating healthy tips. Itong mga gulay na ay malunggay na ito. Pagka-blender po nito mga nanay, alam nyo po ba, pagka-blender, pinipiga ito namin. Nilalagyan namin lang ng isang baso or dalawang baso. Pinipiga po namin to mga nanay. Pagkapiga po nito, iniinom din po ito ng hipag ko. Ah, nakakatulong sa food supplement. Iniinom po niya ito para tuluyan na pong gumaling yung kanyang cancer. Alam niyo ba, ang cancer po niya ay stage four. Ang sabi po sa akin ng ibang mga doktor ay hindi na po siya magtatagal mga nanay. Pero magmula nung pinagamot ko po siya mga nanay, imagine nyo po, ah, two years na po siya ngayon nagsusurvive. Nakalakad na po siya, nakakapag, nakakapasyal-pasyal na po siya, pinapayagan na po siyang bumiyahe. O ngayon po, etong malunggay na to, dagdag tulong po sa immune system niya, pampalakas. Hindi ko po alam, ay hindi pa po ako nakapag-search kung ano po talaga ang ang dagdag na ano na <coughs> benefits ng malunggay. Pero mayroon po akong isang vlog na napanood na ang ang malunggay po pagka-blender nilalagyan po ng ano, <coughs> ay sorry po, <coughs> samid ako. Nilalagyan po ng isang dalawang kalamansi. Tapos pinipigaan ng konti ng turmeric. Alam niyo po yung turmeric, yung luyang dilaw. Yan. Yan po ang aming inilalagay sa kanyang inumin. Everyday po yan iniinom niya. Kaya nakikita ko, nakikita ko po yung talagang malaking pagbabago sa katawan ng hipag ko mga nanay. Stage four, imagine nyo ha, hindi na raw siya abutin ng one year. Siya na po ay papanaw na sa ating mundo. Pero sa tulong po ng inyong lingkod na Naisol, nagtiyaga, nag, nagtiyaga sa kanya kung paano madugtungan pa yung kanyang buhay. Ito po, kung ano-ano na lang mga naisip ko. Pero sa totoo lang, nadagdagan po ang kanyang buhay. Nakikita ko po. Sabi ko nga, magsumikap kung gusto mo pang mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Kasi ang buhay mo ay nakasalalay sa sarili mo din kung paano mo palakasin, pasiglahin. Kasi pag naibalik po ang magandang immune system niya, mga nanay, sabi ng doktor, tuluyan na po siyang gagaling sa kanyang cancer. Kaya, mga nanay, tips po ito para dagdag Kaya ito mga nanay, nagtsatsaga ang inyong lingkod Nanay Sol na gumagawa ng paraan kung paano po madugtungan yung kanyang buhay. Kaya kahit mga herbal, bukod sa gamot na binibigay ng doktor, nagkikemo po siya. Ito po talaga inaano namin. Dinadagdag namin para makatulong kami sa kanyang immune system. Salamat mga nanay, meron na po kayong nakuhang mga tips dun sa healthy tips, tipid tips. O ngayon po ito, ito po ang aming exercise dito pag bumababa po ako. Yung mapagpawisan ka lang po, napakalaking bagay na mga nanay. Salamat Tatay Jigo. Ayan si Tatay Jigo. Maraming salamat po mga nanay. Pa-like naman po, pa-share po, and follow. Thank you, thank you very much mga nanay. Salamat. Bye!
Pinapasana dito.